Inihayag ngayon ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third na posibleng mapalawig pa ng isang linggo ng House of Representatives para ipasa ang panukalang pambansang budget sa twenty twenty-six. Ayon kay House Speaker Faustino Bojie Dy the third, ngayong nasa huling linggo na ng plenary deliberation ang Kamara, maaring ma-extend pa ang pambansang pondo sa twenty twenty-six. Paliwanag pa ni House Speaker Dy na magkakaroon pa ng konsultasyon kung kakailanganin ng dagdag na panahon upang matiyak na ang maaprubahan ay isang maayos, malinis at accountable na national budget. Giit pa ng House Speaker, nakatutok niya ang bawat miyembro ng Kamara para matiyak na transparent ang pondo, kaya inaabot ng hanggang madaling araw ang debate. Para sa House, uh, para kay House Speaker Dy, ang malaking kaibahan ngayon ay nailaan na sa priority programs at projects ang natapyas na two hundred fifty-five billion pesos mula sa flood control projects. Maaari umanong uh, makatulong ang Department of Information and Communication Technology o D I C T upang mamonitor ang mga proyekto at para magkaroon ng pagkakataon ang taong bayan na makapag-report kung substandard o ghost ang mga proyekto sa kanilang lugar at napupunta sa tama ang inilaang budget. Batay sa legislative calendar, hanggang October ten na lang ang sesyon ng Kongreso at sa araw na iyon ay itinakda ang period of amendments. Pilipinas mula sa Kamara, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.